sa ano? Ito rand, nang, na, dala ko na nga. tagal na natin mo ito, Biba. Pauli talaga ito si Kain no? Ubal <laughs> din, no? Hindi <laughs> mo <so, bataba> ito, ito. <laughs> nice! Cheap, beto eh. rin <laughs> Nice! Gawag talaga ito. na? Gagug, gagali, Gagaling. Sige. Barney! Ito lang, dala ko na, man, Tama, na natin motor ni Barney. Kakaiba ito, na, na. na naman. Ayun, ayun. Kakaiba na naman. <laughs> <laughs> ano, na natin yung gulong. Pati! <laughs> Ay, asa si Barney. Huh? Baka mamaya. Baka oh. mamaya. biglang dumating yun ha. O oh, tara tara. G, benta oh, na lang. Ano you know, <laughs> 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 Benta na lang Wag, Wag wala. Nung minsan nga binibenta namin eh. Ayos ang eh. Wala oh, na daw value ano bakit may ganito? Paano ba ito? <laughs> ano ba ito tatanggalin mo say? Ito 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 yung ulahan. Ibenta eh, na lang kaya natin yan. Wala kang bumibili ba natin nyo ba makita naman. Kaya nila yung ano naman. yung ano Ya, kaya, kaya, kaya. Kaya na naman yung trip mo. Jiji ko, Tara natin sa junction po. Halasin kaya natin ito lahat. Tapos ilipat-lipat natin lahat ng parte. Pwede yan, pwede yan. talaga ito si Kense, you know? Ubal, Ubal din, mo to! matabay ito. Ito, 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 Nice! mo, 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 na! Bisik lang kay baki yan. Bisik oh. lang natin ito. natin ay, Nice! Cheap veterans, ha? Ayun, Nice! Gago <laughs> <Gogo> talaga, say. <laughs> <laughs> yeah, <laughs> yeah, better better Gogo, <laughs> ayun, ito. So, so, ayun, Ayun, na Gago Say, bento natin yan. Wala nga, wala nga. Bumibili. Ito pang merienda. natin <laughs> yan. yan. <laughs> <laughs> pang merienda na yan, o. Oh. <laughs> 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 tapo na oh, lang natin. Tapo na rin. na

Ah. Ang bobo. Wala na may gulong. Dapat din mo inano. Wala na yung gulong. Paano nila mababalik wala din yung gulong. Dapat kinuha natin turnilyo no para dinabalik. Bit na balik. Din din iwan ba? Wala do yung gawa ko gusto ko. galit sa akin ng di. Tama tayo. Tara tara.